Pagbukas ng aking mga mata, maliwanag na dahil maaga na pala. Ha ha ha. Tulala, nag-iisip sino ang bobotohin dahil nalilito pa ang pag-iisip na sino ang bobotohin niya. Lalo hindi ako nakakaisip dahil ang ceiling fan namin umiikot ng malakas at malakas din ang tunog. Sa tagal ako nag-iisip, tumayo na lang ako dahil wala akong maisip dahil sa malakas na tunog nga ceiling fan namin. Tumayo na lang ako at pumunta na lang ako sa labas para mag-almusal. Ito pala ating at almusal ngayon sa araw ng botohan ngayon, pandesal at kape lang ating almusal ngayon. Tapos naman tayo mag-video sa almusal, dapat mag-video din tayo paano kumain ng pandesal. Hatiin sa gitna, isawsaw ang kalahati, isubo ng dahan-dahan kay mainit at tumingin sa paligid kay baka may tao. Wala naman tao dahil ako lang nag-iisa dito kay naiwan ako kay matagal akong gumising at isawsaw ulit ang kape ang kalahati at ikain na naman. <laughs> Pagkatapos na to mag-almusal, pag-isip-isip ko nga hindi na lang ako maligo, maghilamos na lang ako dahil tanghali na, baka marami nang pumila doon kay araw ng botohan ngayon. Maraming umagang pumila dahil para maaga din sila matapos. Kay iba dyan may trabaho, ang iba dyan ay may pupuntahan pa. Magbibihis na tayo, dapat formal dahil maraming tao, dapat malinis tayo at mabango. Oh, okay, tignan sa salamin, oh, sa view at kunin ang cellphone dahil alis na. Bago umalis, magsuklay ng buhok para maayos at pogi. At di natin makakalimutan natin kwintas kahit nahirapan tayo magsuot, ipapakita natin. Oh, eh, bagay ba? At higit sa lahat, hindi natin makakalimutan bago umalis, maglagay tayo ng Rexona sa ating kilikili para mabango at di tayo makarinig ng reklamo sa ating mga katabi nga mabahong putok tayo ang ating kilikili. Kung meron tayo panglagay sa kilikili, meron din tayo Silka Lotion. Ganito pala ang paglotion na. Ganito kung maglotion sa aking katawan. Ikiskis sa palad, kabilaan kamay-kamay. O, palit-ulit hanggang mawala ang puti. Isali din natin ang liig yan. Ganyan ko maglotion sa nina para mabango din lahat na. O, tignan nyo ang balat ko. Makinis yan, no? Papakita ko sa inyo. O, diba ang kinis? O. At hindi din natin makakalimutan, magpabango pa tayo. Dami pa tang arte eh, mag-video-video pa mga ganito eh. Magbuboto lang, dami pang pupromote pang mga ginagamit sa katawan eh. Ah. At hindi natin din makakalimutan maglock ng pintuan dahil baka mawala ang ating kayamanan sa loob. Ganito pala pag aming padlock, mamahalin niya na. Oh, mamahalin ang aming padlock sa bahay. Hindi na door na doorknob. At hindi muna tayo magmomotor dahil malapit lang at saka wala siyang pasok dahil holiday man ngayon din. Day off niya ngayon dahil maglalakad na lang tayo papunta sa elementary school. Maglalakad na tayo dahil malapit lang naman. Kayang-kaya naman lakarin at magpapakyut sa camera. Parang cute naman, hindi naman cute. Ah! 'Di ba malapit lang lalakarin, no? Nakarating kagad ako sa highway, oh. Pero ang problema, maraming tao. Tignan niyo, maraming tao na pala, oh. Dami na nakaparking na motor na. Pagpasok ko sa elementary, marami na palang tao. Naghahanap na sila sa kanilang mga pangalan. Nalilito na ako kung saan ako magsisimula na hanapin ang pangalan ko.
Nakikita ninyo ba yan? Nisa-isa ko yan hanggang sa dulo pero wala akong nakitang pangalan ko. Di ko alam kung saan ba ko. At lumipat ko sa kabila, baka nandito ang aking pangalan. Isa-isahin ko na naman yan lahat yan. Nakita ko na rin ang aking pangalan sa 23A, number 12 na Antipolo Samuel Balatero. Nakita ang pangalan, pumasok sa loob, pumila, nakaupo sa lababo dahil walang maupuan. Sa kahaba-haba ng pila, nakaboto na tayo at uuwi na tayo. Umupo muna tayo sa ilalim ng kahoy dahil magpapahinga tayo dahil mainit ang panahon. Lumipat tayo dito sa harap ng room dahil di mainit dito, doon mainit. Bago tayo umuwi, bumili muna tayo ng mango tapioca, papalamig sa mainit nga panahon at sa ulo. Ah. Ilang mango tapioca ay tatlo 100, kung isa bibilin mo 45. Ang naglalakad na kami sa mainit na panahon dahil wala kaming dalang motor dahil malapit lang naman ang aming bahay dito. Dumaan din kami ng ulam dahil wala pa kaming almusal, pandesal lang aming almusal at kape lang. Ito ang aming binili doon, ampalaya, talong. Meron din kaming kanang bagoong nga pula, uyap, <laughs> at mango tapioca at kanin. At simulan natin ang ating pagkakain ng almusal dahil gutom na, dahil tinapay lang ating kinain ganina at uminom lang kape. Ngayon, ang pares ay tubig lang at kanin pero okay na dahil nabusog na tayo. Pagkatapos mag-almusal, umalis para meron na naman another vlog na naman.